Welcome to my channel. Ako po si Abby na maghahatid sa inyo ng mga true crime stories sa wikang Tagalog. Kung mahilig kayo sa mga ganitong klaseng storya, ay i-click nyo na ang subscribe button para updated kayo sa aking mga videos. I-click nyo na rin po ang like button kung nagustuhan nyo ang video na ito. Noong June thirty, twenty twenty-four, sa tahimik na komunidad ng Rivera del Rio sa bansang Guatemala, isang nakakakilabot na trahedyang ikinagimbal ng mga residenteng naninirahan sa lugar. Nang gabing yon, maririnig ang iyak ng isang sanggol. Nabagabag ang mga kapitbahay na wala man lang nagpapatahan sa paslit na tila walang humpay ang pag-iyak. Mas lalo pang tumindi ang pag-aalala nila pagsapit ng liwanag nang walang sumasagot at nagbubukas ng pinto. Sa puntong yon ay nanawagan na sila sa mga otoridad. Pagdating ng emergency services, pinilit nilang buksan ang pinto. Nang makapasok ay tumambad sa kanila ang kakilakilabot na tanawin. Sino at ano ang kanilang nasaksihan? Si Denise Esperanza Sulecio ay pinanganak noong nineteen ninety-nine sa bansang Guatemala. Walang gaanong impormasyon sa kanyang kabataan dahil maagang pumanaw ang kanyang ina. May mga nakapagsabi na ang kanyang ina ay biktima ng pananakit at pang-aabuso ng asawa. Dahil dito ay maagang naulila si Denise. Sa kabila ng pangungulila sa ina, si Denise ay kinupkop ng kanyang tiyahin na itinuring siyang parang tunay na anak. Mayroon siyang dalawang nakatatandang half-sisters na malapit sa kanya. Kilalang masigla at masiyahing tao si Denise. Mayroon siyang mga pangarap sa buhay na desidido siyang makamit. Subalit maaga siyang naging isang ina nang siya ay isang teenager lamang. Bagamat bata pa, pinanindigan niya ang pagiging isang ina. Inalagaan niya ang kanyang anak habang nagpupursige sa buhay upang mabigyan ito ng magandang kinabukasan. Pangarap ni Denise ang maging isang nurse kaya lumipat siya sa syudad ng Guatemala taong twenty twenty upang kumpletuhin ang mga exams nang sa gayon ay makapagtrabaho siya sa public health care sector. Ngunit panibagong pagsubok na naman ang dumating sa kanyang buhay nang mapasok siya sa magulong relasyon dahilan para muli siyang magdalang tao. Taong twenty twenty-three, isinilang niya ang isang sanggol na babae. Gayunpaman, hindi siya pinanghinaan ng loob at desidido pa rin siyang ipagpatuloy na makamit ang kanyang pangarap upang mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang mga anak. Lumipat at nagrenta siya sa San Miguel Petapa, isang residential area na kilala sa modernong disenyo ng mga bahay at ligtas na kapaligiran. Sa pamamagitan ng suporta mula sa kanyang mga kapatid, kumuha siya ng caregiver na mag-aalaga ng kanyang mga anak habang siya ay naghahanap buhay. Ayon sa kanyang landlord, si Denise ay isang responsableng tenant na laging nagbabayad ng renta sa oras. Maayos ang takbo ng kanyang buhay ng panahong yon hanggang sa dumating ang isang malagim na araw.
Umaga ng June thirty, twenty twenty-four, nabahala ang landlady nang marinig niya ang sanggol na anak ni Denise na ilang oras nang walang humpay ang pag-iyak. Ilang beses niyang kinatok ang bahay subalit walang sumasagot o nagbubukas ng pinto. Sa sobrang pag-aalala ay tinawagan na niya ang emergency services bandang six thirty ng umaga. Pagdating ng mga bombero at police officers, pilit nilang binuksan ang pinto. Pagpasok ay tumambad sa kanila ang kakilakilabot na tanawin. Doon natagpuan nila ang duguang katawan ni Denise na wala ng buhay. Nawawala ang kanyang ulo, pati na ang kanyang puso. Ang kanyang umiiyak na anak ay nasa kama. Sa sahig nagkalat ang mga bote ng alkohol na wala ng laman. Sa sofa ay natagpuan nila ang isang papel na may nakasulat na mensaheng, "Sinabi ko naman sa'yo na wag mo kong iwan." Ayon sa mga otoridad, ang biktima ay nakaranas ng maraming saksak sa kanyang dibdib bago tanggalin ang kanyang mga nawawalang parte. Kinolekta ng mga investigador ang mga ebidensya at kinausap ang mga kapitbahay sa paghahanap ng mga posibleng saksi sa krimen. Sa pagpapatuloy ng investigasyon, muli silang nakakuha ng dalawa pang papel na may mensahe. Nakasulat ang mensaheng, "Nakiusap ako na wag mo kong iwan." Sa isa pang papel, nakasulat naman ang mensaheng, "Kahit sino ay umiinit ang ulo." Nangyari ang krimen sa kalaliman ng gabi. Sobrang tahimik ng paligid at wala sa mga kapitbahay ang nakarinig ng pagsigaw o paghingi ng tulong mula sa biktima. Sinamantala ng salarin ang katahimikan at kadiliman ng gabi upang makatakas dala ang murder weapon at mga nawawalang parte ng biktima. Bagamat kakaunti pa lamang ang nakukuhang impormasyon, itinuring ito ng mga investigador na crime of passion base sa mga ebidensyang nakalap nila. Hinala nila ay tinangka ng biktima na kumawala sa isang mapanganib na relasyon. Sa araw na yon ay nag-aalala na rin pala ang mga kapatid ng biktima dahil hindi siya sumasagot sa mga text messages at tawag nila. Regular ang kanilang pag-uusap kaya nagtataka sila kung bakit bigla na lang itong hindi nagparamdam. Masama ang kanilang kutob kaya pinuntahan nila ang bahay ni Denise kung saan sinalubong sila ng malabangungot na balita. Lubos ang kanilang pagdadalamhati. Hindi nila matanggap ang kalunos-lunos na sinapit ng nakababata nilang kapatid. twenty-five years old pa lamang si Denise. Marami pa siyang pangarap para sa sarili at sa kanyang mga anak. Sa isang iglap lang ay naglaho ang mga ito. Agad dinala sa medical center ang kanyang siyam na buwang sanggol. Kinumpirma nila na wala itong natamong injury.
Sinimula ng mga otoridad ng pagtagpi-tagpain ang mga pangyayari base sa mga nakalap nilang ebidensya. Dahil sa kakulangan sa matibay na ebidensya, limitado pa ang mga detalyeng inilabas nila sa publiko. Maraming spekulasyon tuloy ang nabuo at kumalat ng panahong yon. Isa na dito ay ang teoryang ang ama ng sanggol ang siyang salarin sa krimen. Bagamat hiwalay na sila ay madalas pa rin itong dumadalaw sa kanya at sa kanilang anak. Subalit kung siya ang salarin, ay bakit niya iniwang mag-isa ang sariling anak na sanggol sa bahay na yon? Ang isa pang teorya ay may bagong nobyo na si Denise. Dumalaw daw ang nobyo ng gabing yon at magdamag itong nag-inom. Nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa na nauwi sa madugong krimen. Sa pagpapatuloy ng investigasyon, isang tao ang itinuturo ng mga residente. Ito ay ang binatilyong kapitbahay ni Denise, kaya naman siya ang naging suspect sa krimen. Lumipat ang seventeen-year-old na binatilyo kasama ang kanyang ina sa pinapaupahang bahay limang buwan na ang nakakaraan. Ayon sa mga kapitbahay, nagtatrabaho sa gabi ang ina ng suspect. Umaga na ito nakakauwi sa bahay. Habang wala ang ina, sinasamantala niya ang oras para magpagala-gala sa paligid. Wala siyang kaibigan o kakilala sa komunidad. Nadiskubre ng mga investigador na ang suspect ay konektado sa isang grupo ng kriminal na kilala sa mga iligal na aktibidades tulad ng pagbebenta ng ipinagbabawal na gamot at armas, pananakot at pagpatay. May mga chismis pang kumalat na si Denise ay nagkaroon ng relasyon sa binatilyong suspect. Mariin naman itong kinontra ng mga malalapit sa biktima. Ayon sa kanila ay walang karelasyon si Denise ng panahong yun. Abala siya sa kanyang trabaho at pag-aalaga ng kanyang mga anak. May mga naniniwala naman na obsessed ang suspect kay Denise. Isang witness ang nagsabi na ipinagtapat ni Denise na hindi siya komportable kapag nasa paligid nila ang binatilyo. Ayon daw sa biktima, nagpakita ito sa kanya ng mga nakababahalang pag-uugali. Noong gabing nangyari ang krimen, ilan sa mga saksi ang nagsabing nakita nila ang suspect na nililisan ng lugar dala ang kanyang backpack. Tila bagong ligo ito at iba na ang suot na damit ikumpara sa suot nito bago ang puntong yon. Isa sa mga nakakaalarmang detalye mula sa mga witness ay bandang alas onse ng gabi, nakita siyang umaakyat sa pader ng bakod sa halip na gamitin ang main entrance. Napag-alaman din ng mga investigador na noong March twenty-two, twenty twenty-four, nag-file si Denise ng reklamong sexual assault laban sa suspect. Sa pamamagitan nito ay nakumpirma nila na walang relasyon si Denise at ang suspect maliban sa pagiging magkapitbahay. Hinala nila ay mag-isa lang isinagawa ng suspect ang krimen.
Pagsapit ng July three, nakatanggap ang mga otoridad ng tawag mula sa di nagpakilalang caller. Ayon sa caller, ang suspect ay nagtatago sa bahay ng kanyang lola. Sa kaparehas na araw, nadiskubre ng mga otoridad ang isang ulo na naaagnas na sa isang abandonadong lote isang milya ang layo sa crime scene. Agad nila itong ipinasuri para matukoy ang identity ng ulo. Sinuyod nila ang iba pang karatig lugar para sa nawawalang puso ng biktima, pati na rin ang ginamit sa pagpatay. Kinagabihan, lumabas na ang resulta na ang natagpuang ulo ay sa biktima na si Denise Sulecio. Nabalot ng takot at pangamba ang mga residente sa lugar. Hindi sila makapaniwala na isang kakilakilabot na krimen ang naganap sa kanilang tahimik na komunidad. Nanawagan sila sa mga otoridad na paigtingin ang seguridad sa lugar. Tumindi pa ang tensyon nang kumalat ang balita na nagtatago ang sospek sa tahanan ng kanyang lola. Puno ng galit at hinagpis, sinugod ng mga tao ang bahay na pinagtataguan ng sospek. Patuloy na nadaragdagan ng mga tao na lalong tumitindi ang emosyon. Ang tuluyang nagpasiklab sa lahat ay nang kumalat ang balita na ang sospek mismo ang nagbunyag ng kinaroroonan ng mga nawawalang parte ni Denise. Pagdating ng katanghaliang tapat, napalibutan na ng mga galit na tao ang bahay. Bagamat may mga officers na naroon, hindi nila basta-basta madadakip ang suspect dahil siya ay isang menor de edad. Nangangailangan ng espesyal na legal procedure bago nila makuha ang kustodiya ng suspect. Pagsapit ng alas tres ng hapon, nagsimula ng magdemand ng mga tao ng mabilisang aksyon. Patuloy na nagdaratingan ng mga tao na tila nauubos na ang pasensya. Sigaw nila ay hustisya at kung wala pang gagawin ng mga otoridad, ay sila na mismo ang gagawa ng aksyon. Malapit na sila sa puntong susunugin na nila ang bahay. Naiwasan naman ito nang magpadala pa ng karagdagang officers sa lugar. Limang taon nang matahimik na naninirahan sa bahay ang lola ng suspect. Minsan ay dinadalaw siya ng kanyang anak at apo. Makalipas ang anim na oras na negosasyon, sa wakas ay nag-issue na ng official arrest warrant mula sa judge. Isang specialized criminal investigation unit ang nagsagawa ng operasyon. Inaresto nila ang suspect na pinagsuot nila ng helmet upang maitago ang kanyang identity. Inilabas siya sa bahay habang gwardyado ng mga pulis sa kanyang paligid. Ang mga officers naman sa paligid ay pinipigilan ang galit na taong bayan na makalapit sa suspect upang di siya makuyog. Ang bahay ay hinalughog ng mga otoridad para mangolekta ng mga karagdagang ebidensya. Subalit hindi pa tapos ang mga nagpoprotesta.
Nang matapos ng otoridad ang investigasyon sa bahay, nagdemand ang mga residente na lisanin na ng pamilya ang lugar. Sa takot na sila ang pagbuntungan ng galit ng mga tao, ay tahimik nilang nilisan ang lugar bandang alas diyes ng gabi. Makalipas ang dalawang araw, ang petsa ay July five, inihatid na ang labi ni Denise sa kanyang huling hantungan. Sa tulong ng mga residente, nagsagawa sila ng fundraising at nakalikom ng halaga para sa mga bayarin sa pagpapalibing at pambili ng mga pangangailangan ng anak niyang sanggol tulad ng diaper at gatas. Marami ang nagluksa at nakiramay, nag-deploy ng mga officers sa araw ng libing para masigurado ang kaligtasan ng mga tao. Sa puntong yon kasi ay hindi pa sigurado kung nag-iisa lamang ba o marami ang sospek sa krimen, kaya marami pa rin ang nangangamba sa kanilang kaligtasan. Hiniling ng pamilya at mga otoridad na magkaroon ng kaunting distansya ang iba pang nakikiramay bilang respeto sa pamilyang nagluluksa. Nanawagan rin ng pamilya na tigilan na ang pagpapakalat sa social media ng mga nakababahalang larawan ng labi ni Denise bilang pagrespeto sa kanyang alaala. Nanghingi rin sila ng proteksyon para sa kanyang mga anak na naulila. Ang tiyahin na siya ring kumupkop kay Denise ay nagpresentang kupkupin ang mga naulilang bata. Ayon sa kanya, sa isa nilang pag-uusap ni Denise, binilin nito na kung sakaling may mangyari sa kanya, nais niya na ang kanyang tiyahin ang mag-alaga sa mga bata tulad ng pag-aalaga nito sa kanya. Subalit isang report ang lumabas na ang sanggol na anak ay napunta sa kustodiya ng pamilya ng kanyang ama. Dahil menor de edad ang suspect, limitado lamang ang impormasyon na inilabas sa publiko tungkol sa kaso. Ito ay upang protektahan ang identity at karapatan ng mga juvenile offenders. Mas pinagtutuunan nila ng pansin ang rehabilitation ng isang menor de edad kesa sa kaparusahan na ipapataw dito. Ilan sa mga kaunting detalye na isiniwalat sa publiko ay ang pagre-request ng defense team ng psychiatric evaluation para sa suspect bago ang initial court hearing. Sa hearing, prinesenta ng prosecution ang mga witness at lahat ng ebidensya na nakolekta laban sa nasasakdal. Kabilang sa mga ebidensya ay ang C C T V footage na nagpapakita ng mga kahina-hinalang kilos ng suspect bago at matapos ang krimen. Sa Guatemala, ang pinakamataas na parusang pinahihintulutan ng batas para sa mga nagkasalang may edad na fifteen hanggang seventeen years old ay anim na taon lamang na pagkakakulong sa isang juvenile detention center sa ilalim ng mahigpit na pamamahala. Magkahalong kalungkutan at pagkadismaya ang naramdaman ng pamilya ni Denise. Hindi nila maiwasang maramdaman na kulang na kulang ang parusa. Ikinalulungkot nila na sa kabila ng mga pagsubok sa buhay ni Denise ay pinili niyang magsumikap at lumaban ng patas para sa kanyang mga anak habang ang isang masamang damo ay walang awa lang itong tinapos.
Hindi lamang ang mga pangarap ni Denise ang naglaho, kung hindi ang isang ina sa dalawang mga paslit.